What's up mga kaimortal? Yan! Magkakamping tayo ngayon dun sa Malico. Alam niyo ba yung Malico? Yun yung papunta sa Nueva Vizcaya. Magpa-catering tayo. Ayun ha. Kasama natin si Sir Alfred Watermax. Kita-kits there. Bye-bye! Nandito na agad ako. <laughs> Tignan nyo nga naman.
Ang bilis mo, brother!
Hindi ko na pinakita yung aking biyahe.
Yes!
<laughs> Kaya pala Malico, napakaraming lumiliko. <laughs> Kailangan nangangaliwa ka lagi. <laughs> Okay, ito magluluto na tayo mga kaimortal. What's cooking, duck? O, di ba? Ayun o. Kapampangan style. Woo, mga kaimortal, napakalakas ng hangin dito. Parang signal number 4. <laughs> Sobrang lakas. Yan o. Woo! Napakalakas ng hangin. Oh. Woo! Ay. Dami ng alikabok. Ano nangyayari? <laughs> Diyos. <laughs> Sir Alfred Watermax. <laughs> Parang signal number 5 to. <laughs> Ano nangyari? <laughs> Mga kaimortal. <laughs> Ayan na po. Nagdidilubyo na po rito. <laughs> Pero ang katotohanan, normal pa lang daw to. <laughs> Tingnan mo, lumipad na lahat, oh. Alang ya. Ayos. Oh. Ano nangyari? Nilipad na lahat, oh. Ay, wala na naman yung paso. <laughs> Ayos. Ayos, yari. Nako, mga kaimortal, yari.
Nandito na ngayon ako sa tent. Hindi ako makatulog kasi maingay yung tent sa kakahampas. At eto na nga, umaga na. Ito ang tatambad paggising mo. Napakaganda ng view. Maliwalas at mabango ang hangin. Super relaxing. May sea of clouds pa. Oh, tignan mo. Partida nagcamping ako dito sa may silungan. Pero napakalakas pa rin ng hangin kagabi.
Good morning mga ka-immortal. Imagine, kilala pala ako dito. <laughs> Ayan na si sir. Taga saan po kayo, sir?
Pangasinan po.
Ah, taga rito lang pala. Balwarte po nila ito, Pangasinan. Ayan.
Po.
Oh, what's up mga ka-immortal? Tingnan mo nga naman. Kilala rin pala ako rito.
Oh, papanood ko yan eh.
<laughs> Ayan na, oh, napapanood pala ako.
Yung ano kaya, yung inakyat mo to na bako-bako yung ano, daan.
Ah, sa Tarlac yun.
Ah, okay.
Sir, ayan ha. Shoutout sa inyo ha.
Po.
Okay.
Mga Triskelion po.
Aba, oh, mga...
From Lagasit, sa Quintin Chapter.
Ayun, ha?
Shoutout po.
<laughs> Okay, okay. O, di ba? Namasyal ka na, magluluto ka pa. <laughs> Ayan, ang trabaho ko rito, tagaluto. O, di ba? <laughs> Daing, daing. O, di ba? Imagine mga ka-immortal. Itong motor natin kahapon, kargadong kargado. Punong-punong-puno yan. Imagine. Tapos ngayon, tignan mo nga naman. Ha? Matipid pa sa gas. Kahit kargado na. Sinet na natin to. Ayan, ang layo ng binyahe ko. Pero meron pa. Hindi ko lang makita. <laughs> Lakas ng hangin. Napakasarap dito. Kahit nakabilad ako, malamig. Ayos. Oh, sobrang lakas ng hangin. Sobra. Parang liliparin yung cellphone ko, pati motor. Kaya tayo dun. Yun, mas mataas. Palagay ko nasa 1,200 meters above sea level na tayo. Yun, ewan ko yung dun. Mas mataas pa lalo yun dun. Akyatin natin. Ganda ng falls. Ha. O, di ba? Taas natin mga ka-immortal. O ha? <laughs>
Sa edad niyang 18, nagsimula ang kanyang kwento sa larong kinahiligan. Mundo'y dito binuo, pinilit niyang maabot mga pangarap niyang gawin. Kahit maraming balakid, pipilitin niyang abutin. Madami na pinagdaanan, hirap ay pinaglabanan. Mga dagok sa buhay ay kanya lamang tinawanan upang makamit niya lamang pangarap niyang hinangad.
babad pa sa trabaho at sa araw ay bilad kumita. Lamang ng barya lahat ay kanyang.
Yes. Guys, lalim ng bangin mga ka-immortal. Oh. Kalalim. Uy, kalakas ng hangin. Sobrang lakas ng hangin.
This is a Curse Box production.
It's your boy, Nimbus.
Ilang dekada na ang lumipas, ang lupit di pa rin kukupas. Sa karera ng motor kabilang siya sa malakas. Isa siya sa mga batikan, sa larangan at tigas. Gymkhana, grappling, motocross, BMX at wrestling. Palagi siyang kampiyon kaya palaging trending. Isa siyang magpipishball, humble at magaling. Di mo matatapatan estilo niya at galing. Dahil batikan na sa larangan kaya pa easy-easy lang. Mga kalaban sa laro kanyang initsapwera lang. Pare easy-easy lang kaya wag nang magbalak. Mga kalabang nakapila kanya lamang sinibak. Mapa-racetrack o sa ring malabo mong masapawan. Mekanismong malupit na sa kanya
Isa lang tayo mga ka-immortal, wala tayong kasama.
mahirap na higitan. Sa talento niyang taglay hindi nyo malalagpasan.
What's up mga ka-immortal? Mag-strawberry muna tayo ice cream. <laughs> Dito sa Malico. <laughs> O, di ba? Sarap. Bilis maubos nito. Yan yung motor natin, no?
Joel Mascariñas, ang pinaka-humble, simpleng tao, astig sa karera, di mo mahabol, malupit dumiskarte kahit ano pang trouble.
Di ko pinapasok sa isip ko na... Okay mga ka-immortal, ito. Nagluluto tayo ng tinola. Tapos kanin. O, di ba? Healthy eh. Healthy yan mga ka-immortal. Pinitas ko lang dyan dyan. <laughs> Yes mga ka-immortal, ito na last part. Uuwi na ako at uuwi din sila.
Siyempre, uwian time na.
<laughs> Yan ah. O, di ba?
So, malamig pa rin dito sa Malico, Pangasinan. Sobrang lamig.
Kaya kung ikaw, babayero kayo. Malico kayo. <laughs> Mga liwa. <laughs> Joke lang. <laughs>
So, huwag kayong mga liwa. Kumanang kayo palagi.
Okay. Thank you very much, Sir Alfred Watermax. Yan ah.
Thank you very much, brother.
<laughs> Yan ah.
Thank you very much.
So,
Sometimes you have to get out from your comfort zone para ma-experience mo kung paano nabubuhay yung mga taong simple.
At saka para ma-realize mo na, wow, may
You're
<laughs>
ganito pala.
still on the ground.
Ayos.
Yan, yan.
And never tell yourself na nakatataas ka sa iba kasi tayo mga tao, pantay-pantay lang, pare-pares lang tayong anak ng Diyos.
Okay.
Alright!
<laughs> Okay. Bye-bye.
Bye-bye!
<laughs>
Joel Mascariñas, ang pinaka-humble, simpleng tao, astig sa karera.